Ipinagtanggol ng ilang kongresista ang sinasabing magulong pagdinig ng Kamara de Representante sa Mamasapano Clash kahapon. Ito ang balita ni Grace Casin.
Wala tayong division of the House.
Start na lang yun kung sino yung matapos.
Ito ang eksena kahapon habang nagsasagawa ng investigasyon ang mababang kapulungan ng Kongreso sa Mamasapano Clash. Maraming kongresista ang dumalo sa Joint Committee hearing ng Committee on Public Order and Safety at Peace and Reconciliation. Maging sa social media, pinag-usapan ang umano'y magulong pagdinig. Subalit ayon kay Committee Chairman Jeffrey Ferrer, kahit magulo ang kanilang pagdinig, nakuha naman nila ang mga importanteng impormasyon sa pagkasawi ng 44 na miyembro ng PNP-SAF. Dahil dito, hindi sang-ayon si Zamboanga Representative Celso Lobregat sa panukalang Joint Congressional Hearing dahil mas lalo daw hahaba ang pagdinig. Lalo't halos 300 ang mga kongresista at 21 naman ang mga senador.
Ngayon pa lang, when we adjourned, there were almost 40 in line that wanted to ask questions. If you have joint questions, maybe it would have been 60 because it would be one senator, one congressman.
Muli namang iginiit ng Makabayan Bloc na ipatawag si Pangulong Aquino sa mga susunod na pagdinig ng Kongreso.
Merong partikular na mga impormasyon patungkol sa insidente pong ito at sa buong strategic objectives ng plano pong ito na tanging ang presidente ang makakasagot.
Subalit ayon kay Presidential Spokesperson Edwin Lacierda,
Don't ask me if the president is going to participate. There's a legislative inquiry on both houses. So I don't know. I don't know what they're what. It's not me to decide.
Grace Casin, UNTV News, Worldwide.